Nagsimula na ang pagsasanay ng Philippine Navy kasama ang lima pang bansa para sa Sama Sama Exercise twenty twenty-four na isasagawa sa Subic, Zambales. Tutukan sa pagsasanay ang maritime security at capability. Si Patrick De Jesus para sa detalye.
Kumpara sa mga nakalipas na taon, mas magiging malaki at malawak ang exercise Sama-Sama twenty twenty-four sa pagitan ng Philippine Navy at U S Navy kasama ang iba pang bansa na nakatuon sa maritime security at capability. Isinagawa ang opening ceremony sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Anim na bansa ang kalahok sa Sama-Sama Exercise twenty twenty-four, kabilang ang Pilipinas, U S, Japan, Canada, France at Australia. Magsisilbing observer ang United Kingdom. Magkakaroon naman ng sama-samang paglalayag o group sail ang mga barko ng mga kalahok na bansa. Sa bahagi ng Hilagang Luzon, gagawin ang group sail at gagamitin din ang iba't ibang aerial assets. Hindi naman ito lalagpas sa twelve nautical miles territorial sea ng Pilipinas.
For the Philippines, we're going to use um, our um, uh, frigates. There is, uh, we have, uh, we have uh, other um, patrol vessels to participate in this uh, exercise, and then of course uh, we have the smaller ones. Uh, there are a lot of uh, skills that we want to develop.
Nakatuon ang dalawang linggo na pagsasanay sa pagpapalakas ng interoperability at hindi raw nito target ang iisang bansa sa gitna ng geopolitical tension sa rehiyon.
The focus here is on interoperability, right, and on building partner capacity and interoperability for security in the region. There is the intent of this exercise is not to ruffle feathers. It's to, it's tailored for interoperability.
This is really about uh, uh, honing our skills. This has been going for, for decades already. So this is not uh, new, and it's not intended for any other um, purpose.
Unang gagawin ang mga aktibidad sa ilalim ng harbor phase ng Sama-Sama Exercise. Kasunod ang sea phase kung saan nakapaloob ang group sail at iba pang naval drills. Mayroon pang deployment mula sa U S Marine Rotational Force Southeast Asia para sa Sama-Sama Exercise. Nalalahok din sa Kamandag Exercises sa susunod na linggo. Sa ngayon, kasama ang Philippine Air Force, tumutulong ang U S Marines gamit ang kanilang K C one thirty J aircraft sa pagdadala ng relief assistance sa Batanes na sinalanta ng Super Typhoon Julian.
What we've done is we've moved about ninety thousand pounds to Laoag Airport, which is up in northern Luzon. It will be staged there and then loaded onto M V twenty-two Osprey helicopters, tilt rotor platforms from the fifteenth Marine Expeditionary Unit. They're coming off of the U S S Boxer.
The U S S Boxer is en route.
Mula Subic, Zambales, Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.